Ay, pagkain.
Isa lang tong card ko eh. Kailangan.
Kain lang kami sa Komeda. Breakfast lang.
Ilan na yung ano meron?
Komeda Coffee.
Kaya ilan na yung branch nito?
Ayan, kain tayo. May subo lang, sige lang.
Ba't ang sarap ng butter nila? Ano yun?
Sarap butter.
失礼いたします。アメリカンコーヒーです。
Ay, yung kay Amerikana, yan yung kay Chela, Amerikana.
Parang galing sa Amerika lang.
Wala
以上でご注文お揃いですか？
Hi.
Walang ano yan eh.
Order ka pa ng isa? Isa pa nito?
ご ゆっくりどうぞ。
Hindi na ako na.
Okay na.
Ang sarap ng butter. Anong butter yun?
Ano yan? Ibang klaseng butter yan.
Yung para sa aeroplano.
Hmm.
Hindi, mas masarap pa sa aeroplano dito eh.
Sa business class? Yung sa business class? Masarap yun eh.
Problema lang din mo sinama mo pa ako.
Kasama yung mukha mo. Sa YouTube ko i-upload ko eh. Ah, subo na bilis para makita yung subo mo.
Kumain ka na dati. Ay, nalaglag pa tuloy.
Isa pa ako, isa pa.
Ayan si Kuya.
Para medyo
Kain lang muna kami.
lasa.
Ayan, maraming pagkain eh. Breakfast.
Ang sarap ng butter lang.
Breakfast sa Komeda.
Ay, kunin muna natin.
Nasaan ba?
Sa bahay.
Nasaan?
Pwede naman tayo dun diretso.
Ay, yung card sa ano?
Oo.
Sa Costco?
Pero hindi na ano, hindi na-update yun eh.
Ay, kunin ko yung kay Mona. Nasa bahay.
Ayan. Ubos yung pagkain. Tagutom namin.
Akala ko ba, ay, paano si